Nangati na naman ako ng kugita mga lods. Ito, hinila ko na nga pala. Medium size nga pala ito mga lods. Natsambahan na naman natin. Ito ang ating unang huling kugita mga lods. Nasundan na naman ang isa pang sa balayan mga lods. Small size. Napakachamba natin ngayong araw at mayroon na namang napakalaki. Large ito mga lods. Talagang sunod-sunod yung pahuli natin at may mga laman yung mga balayan. Yan, dinakma ko na naman kaagad mga lods. Medium size na naman ito mga lods at nakadagdag pa tayo ng isa pang small size mga lods.
Isang mga pagpalang araw mga lods mga men. Ngayong araw ay mangangati tayo ng kugita at mamamalayan tayo mga lods. Ngayong araw nga mga lods ay naswertehan kagad natin. Isang medium size nga pala kagad ang kumain sa ating pangkati. Yan, at hawak-hawak na natin mga lods. Sigurado na naman ang ating pinans ay bawi na kaagad dahil sa kugita na ito. Ito nga pala ang ating unang huli mga lods. Nasa 1.5 kilos ito or 1.6 kilos mga lods. Medium size ito mga lods mga men. Ayos na ayos na. At nasundan kaagad dito mga lods mga men ng isang kugita na naman nasa balayan. Ito ay small size lang mga lods pero goods na to kahit papano. Pandagdag na sa ating pinans na ito. Napakalupit at napakadali lang natin na palabas. Yan, at hawak na natin mga lods. Talagang magpapahuli dahil hindi na tayo pinahirapan pa. Isang tusok lang ay lumabas na kaagad siya mga lods. Small size nga pala ito mga lods. Goods na goods na ito. Sa hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit na notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking bagong upload ng mga video. Yun mga lods, nakadaan na naman tayo ng isa na namang balayan. Ito ay tanda ko to mga lods, pagtusok ko ay may laman mga lods. At malaki-laki ang laman nito mga lods, sa ulo niya pa lang halatadong large na mga lods. Yan, at napakadali niyang naglabas sa kanyang balayan mga lods. Talagang magpapahuli itong kugita na to. Kaya ang ginawa natin ay binakbakan natin tusok. Yan, hawak na natin siya mga lods. Sigurado na large ito mga lods at bawing-bawi na ang ating pinans at makakabili na naman tayo ng marami-raming bigas nito mga lods. Nakachamba tayo ng large na naman sa mga balayan natin. Talagang sunod-sunod nga ang ating huli ngayong araw mga lods dahil after natin makuha itong large na kugita na to ay nakadaan na naman tayo ng balayan mga lods at tinusok na kaagad natin yung kugita. Yan mga lods, at lumabas na siya. Talagang sumilip pa talaga. Nagpapabilad sa araw. Siguro dahil nasakitan sa ating pagtusok sa kanya. Yan mga lods, dadakmain na natin. At yan, nadakma ko na mga lods. Medium size nga pala ito mga lods mga men. Halos kasing laki ito ng una nating nahuling kugita rin na medium. Kahit papaano, talagang mayroon tayong nadaanan sa mga pinangtandaan natin na mga balayan ng kugita mga lods. Kaya ang diskarte talaga mga lods, pag mamamalayan kayo, tandaan nyo yung mga nakuhaan nyo ng kugita dahil babalikan din yan or papasukan pa yan ng ibang kugita mga lods.
Yun, ayos na ayos talaga at napaka jackpot na natin ngayong araw mga lods dahil nga malaki ang ating kugitang nahuli. Yan nga pala ang pamamaraan ko sa pagbabalayan mga lods. Kailangan tandaan mo yung mga balayan na nakukuhaan mo. At pagpalabas sa balayan naman mga lods, tusukin mo lang, dali lang lalabas ang kugita. Katulad dito mga lods, isa namang kugita. Isang tusok ko lang ay lumabas kaagad mga lods. Ibig sabihin ay magpapahuli kaagad itong kugita na to. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel mga lods ay huwag kalimutan mag-subscribe, pahit ng notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga bagong i-upload na mga video mga lods, ang paghuhuli natin ng kugita at pag-sport fishing natin. Stay chill, God bless all.